Hello po! Ipapakita ko sa inyo kung paano akong kumakanta. Po ang aking table. Ayan, may ring light po yan, may mic, merong cellphone stand. Diyan ko po nilalagay yung cellphone ko. Yan po yung V eight. Yan po ang gamit ko. At syempre po, ito ang aking background pictures, ang aking family. Kulang pa po yan, wala pa yung bunso kong apo. At dahil original version ko ang kakantahin ko, walang kopya sa cellphone o walang lyrics.
Wow.
Kaya gumawa ako ng paraan para mabasa ko to habang kumakanta. Ipinatong ko siya sa lata or timba ng biskwit.
Ah?
Kasi andyan yung kakantahin ko. At alam niyo ba kung saan niya nakasandal? Ayan, sa telmos. At syempre, para hindi yan tumiklop, lalagyan ko nito. Kasi baka habang kumakanta ako, bigla siyang tumiklop. Ganito talaga ang purita. Gumagawa na lang ng paraan. Di ba? Paano guys? Abangan nyo yung kanta ko ha. See you! Bye!